Itong binuong Independent Commission for Infrastructure, ICI, nakipagpulong na sa Philippine National Police para ho sa field validation ng nasa 421 ghost flood control projects. Si Department of Trade and Industry Secretary naman nakatakdang makipagpulong sa komisyon. At habang itong si First Lady Liza Araneta Marcos, aba, posibleng imbitahan rin ng ICI kapag may sapat na totoong ebidensya sa ugnayan nila ni Maynard Ngu. Alamin natin ang buong detalye, may balita si Bombo Isa Cotoner.
Bombo Victor, Bombo Jai, nakipagpulong ngayong araw ang Independent Commission for Infrastructure sa mga engineers ng Philippine National Police at ilang private engineers din bilang bahagi ng paghahanda para sa isasagawang field validation ng tinatayang 421 na umano'y ghost flood control projects sa bansa. Ayon kay ICI spokesperson Attorney Brian Keith Hosaka, tinalakay sa pagpupulong ang mga teknikal na detalye at koordinasyon kaugnay ng implementasyon ng project site validation, kabilang na ang mga proseso at teknolohiyang gagamitin sa pagsusuri ng mga proyekto. Kasama rin sa naturang pulong ang PNP SOCO upang matiyak na maayos na masisecure ang lahat ng ebidensya na may kaugnayan sa mga itinuturing na krimen ng komisyon. Bilang bahagi rin na nagpapatuloy ng malawakang investigasyon sa katiwalian sa flood control projects. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Independent Commission for Infrastructure spokesperson Brian Keith Hosaka.
We had a technical and coordination meeting with PNP engineers, no? In connection to sa gagawin na field validation on the 421 ghost projects. So we wanted to coordinate with them, discuss with them on the procedure and how we will go about this. Anong process, ano ang maaring technology na magamit namin. And we also invited someone from the private sector, si Engineer Michael Reyes, who is part of the Council of Engineering Consultants of the Philippines. Kasi pinag-iisipan natin dito, ebidensya yung inaano natin dito. No? Ang turing natin do is merong krimen na nangyari. So we had to be sure that the evidence to be gathered will be acceptable in court.
Kaugnay nito, ibinahagi rin ng tagapagsalita na makikipagpulong bukas si Department of Trade and Industry Secretary Cristina Roque sa ICI upang magpaliwanag sa proseso ng registration ng mga contractors sa ilalim ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB. Ito ay kasunod ng mga ulat ng iregularidad sa PCAB, kabilang ang umano'y bentahan ng accreditation na ginagamit upang makakuha ng mga proyekto sa flood control. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli ang tinig ni ICI spokesperson Brian Keith Hosaka.
Inimbita namin as resource person si Secretary Aldeguer Roque of the DTI, no? We wanted to invite her to shed light on the systems and procedure with regard to the accreditation of contractors, no? Yung kanyang systems and processes with regard to, in connection with the function of the PCAB, paano sila nag-accredit.
Samantala, sinabi rin ni Hosaka na handang imbitahan ng ICI si First Lady Liza Araneta Marcos kung may sapat, maaasahan at makatotohanang batayan para rito. Ito ay matapos magsumite ng liham si John Santander, isang private citizen na humihiling sa komisyon na imbestigahan ang umano'y koneksyon ni First Lady Marcos kay Maynard Ngu na una nang naiugnay bilang bagman umano ni Senator Francis Chiz Escudero. Nilinaw ni Hosaka na masyado pang maaga upang sabihing iimbitahan ang First Lady dahil isasailalim pa ng komisyon sa masusing pagsusuri ang naturang liham. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni ICI spokesperson Brian Keith Hosaka sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines.
So possible po ba na ma-invite in the future po yung mga nabanggit na personalidad po?
Well, it's up to the commission to decide on that, no? If there's any reliable and competent basis for the commission to invite any personality, as I said before, that would lead to finding the truth para malaman natin kung ano talaga yung katotohanan. But of course, we have to validate this, no? Iimbitahin naman yan upon their discretion.
Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.